And mga kasari, kung mapapansin nyo yung aking likod ay medyo puno-puno na dahil ayun, tapos na akong mag-display. Nakapagpahinga na muna ako saglit. <laughs> Ayan. Eh, medyo namumula pa nga yung aking mata dahil nagpahinga muna ako. Hindi ko na kayo isinama sa aking pagdi-display. Dahil ano, nakakapagod, nakakahaggard din. <laughs> Ayan. Ayan na. Andiyan dyan na yung aking mga ibang soft drinks. Papakita ko muna sa inyo. Ayan, yung dyan, napuno na ng stock dahil nga yan yung pinakaunang walang laman na nung nakaraan. Kaya siya naman yung aking pinuna na muna. And then, yan yung mga biscuit. Wait lang. Tatanggalin ko lang muna yung aking sinabit dito na takip. And then, yung aking lagayan ng biscuit, yan, nakakapag, ano na, medyo dumilim na dahil nung nakaraan talaga ang liwanag. And then, yung chichirya ko na 4-5 piso, ayan na, display na rin dyan. And then, yung aking mga chichirya ay nagbutas-butas na naman. Dahil pag display talaga, di maiwasan talaga, may bumibili. Syempre, nagtitinda tayo eh. Ayan. And then, syempre sila Chow. Umorder ako ng tatlo nito. Ang bilis lang na ito. Ayun na lang yung natira sa... Medyo malabo ata yung aking camera. Wait lang. Yan. Ayaw mag-focus ng aking camera. So, ayan. Dahil merong ano dyan, nakalagay pa na trapal sa aking harapan. Dahil mainit talaga guys yung araw. Oh. Grabe. Grabe yung init. Oh. Grabe ang init. And then, yan. Ito yung mga sabit-sabit. Yan. And then yung Bear Brand. Yung aking bida. Kasi ito yung nasa harapan lagi eh. Ayan. Yung aking chiller. Dumadating din sa point na walang stock. Ngayon yung Royal na swak to wala. Kaya wala doon nakalagay. Yan. Ngayon lang yan nagbalik yung mismo na Royal din. Kaya nakakatamad din mamili kapag kulang din yung mga soft drinks. And then ito yung mga kape-kape. Ayan. Ba't ayaw mag-focus talaga ng aking camera? Medyo lumabo. Ayan.
Ayan. Yung aking itlog ay nag-deliver kanina, yung kinukuhanan ko niyan. Kaya meron yan. Ayan, yung mga delata. Ayun, dyan. And then yung aking mga Zonrox. Ayun, sa taas, sa taas. Diyan. And then, ito yung dito naman na side. Yan. Tapos itong aking shelves na ganito, nilagay ko na dito siya sa aking harapan para lagayan ng mga ganyan. Oh. Ganun pa rin mga kasari yung aking tindahan. Wala pa rin pinagbago mula noon hanggang ngayon. <laughs> Ayan. Ganon na ganon pa rin. Ayan na mga kasari yung aking mga nai-display. Ayan, kaya relax-relax na lang muna ang lola niyo. <laughs> Ayan, napagkatuwaan ko yung aking kuko na cutix cutix. Ayan, oh. Hanggang dito na lang mga kasari. See you in next vlog ulit. Bye-bye.